So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to mga ka-idol. Ito ay 6 na 12 mm na bubuuhin ko para sa dalawang dos andanas na bahay. Okay, so ang tanong, paano ba buuhin yung mga bakal na gawing poste na hindi ka mahirapan kung paano paglagay ng stirrup para madali lang siya ilagay yung bakal na stirrup para hindi ka mahirapan magtali ng tie wire. So kung gusto mong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you! Okay no, so sa ngayon, magbuo na ako ng poste na bakal. So kailangan natin yung parang stand niya mga ka-idol, dalawang stand. At ito ay kumbaga tatlong stand. So sa ngayon, tingnan nyo lang kung paano ko buuhin yung bakal na poste na hindi kayo mahirapan. So ganito mga ka-idol, 6 na pieces to. So in the first place, 4 na pieces lang yung ipapasok ko muna sa stirrup ko. 4 na pieces. Yung dalawang pieces, saka ko na ilagay kapag yung 4 ay nalagyan ko na ng stirrup. So sa pagpasok natin ng stirrup mga ka-idol, kailangan interval yung ano niya, yung dugtong niya. Kumbaga pag ganun siya mga ka-idol, oh. Yung isang dugtong niya dito, tapos yung isang dugtong niya dito. Ganun. So nakita nyo mga ka-idol na 4 na piraso ang ipinasok ko dito sa stirrup ko para hindi ako mahirapan sa pagtali ng tie wire mamaya. So ang ikalawang stand ay ilagay ko na.
So ganito lang pala ang paglagay ng stirrup kapag ka magbuo tayo ng poste. In the first place, unahin muna natin yung dalawang bakal sa pagtali ng tire wire hanggang matapos hanggang sa dulo. Okay, no? Nakita nyo to mga ka-idol na tapos ko nang na-stirrup yung dalawang pieces na bakal. So ang sa ilalim ay wala pa. Okay, para madali lang siyang i-stirrup mga ka-idol, yung sa ilalim, baliktarin natin. So okay no, nakita nyo mga ka-idol na binaliktad ko. Bakit binaliktad ko mga ka-idol? Para hindi ako mahirapan mag tali ng tire wire dito sa bakal. So pagkatapos ng apat na pirasong bakal, may dalawang bakal pa mga ka-idol dito sa gitna. So pagkatapos ko mamaya na matalian ng tire wire, saka ko na to ipalo yung dalawang piraso na bakal. So sa ngayon mga ka-idol, nailagay ko na yung isa, yung nasa gitna. So 5 pieces na bakal na ang nailagay ko. 6 na pirasong bakal to, kay kulang pa ng isa ito. So sa ngayon, ilagay ko na to. Pero saka ko to ilagay, baliktarin ko muna para hindi tayo mahirapan. So okay no, nailagay ko na yung isang bakal. So kumpleto na sila mga ka-idol, 6 na pieces na bakal. So sa ngayon, tapusin ko na tong pagtali ng tire wire.
So ganito lang kasimple maglagay ng stirrup mga ka-idol, no. Step by step yung paglagay mo sa mga bakal. Kung isabay mo yung 6 na piraso ay baka mahirapan ka sa pagtali mo ng tire wire.